Hello, good morning mga kapamilya. Kumusta kayo? Namamaga pa yung aking mga mata, mga bibi, dahil sa tagal kong nakatulog kagabi, no? And of course, mabuti na lang uminom ako ng buwamera, mga bibi. Kasi nag-ano ako mga bibi, parang na, nawala, napaus ako kagabi, no? So, bawal kasi ako mga bibi na magsalita ng matagal, no? Lalo na pag sumigaw dahil meron tayong waiter, mga bibi, no? Ano namin to mga bebs? Yan. Hindi naman malaki yung leeg ko mga bebs, pero meron kasi kaming lahi mga bibi. Kumbaga, nakaano ako sa aming lahi. Kaya minsan kapag ako ay sobrang madaming pinagsasabi, na, na natutuyo yung lalamunan ko mga bebe, no? And namamaos ako mga bebs, no? So good morning. Um, today is, uh, ang tawag nito, Huwebes, no mga bebs? Tuesday mga bibi, no? Um, Semana Santa man siguro mga bibi, no? So before, bago tayo mag, mag-update sa Kapa mga bibi, magkukwento lang ako ng konti-konti lang na clip, no? So before, kapag ganitong mga araw mga bibi, dati, nung nasa bundok pa kami mga bebs, hindi talaga kami umaalis mga bibi, no? Huwebes Santo ang tawag sa araw na ito mga bibi. Hindi kami umaalis mga bebs dahil merong mga ahas na naglalakad-lakad sa daan, no? Talagang hindi ahas. Talagang snake. Talagang ahas talaga mga bibi, na tunay na ahas, no? Hindi yung kaibigan mo na ahas, Cheng. Yon. Tunay na ahas mga bibi, at sinasabi sa amin, dito lang kayo sa bahay dahil kapag kayo ay lumabas pag Huwebes Santo at Biyernes Santo, ano, patay daw ang Diyos, sabi ng matatanda mga bibi. And hahabulin ka daw mga bibi ng ahas, no? Kasi buhay daw ang Satan, no? Yon ang kasabihan ng mga matatanda. Kaya syempre, kami mga bata mga bibi ay nagtatago na lang naman kami mga bibi sa bahay. At isa pa mga bibi, huwag ka daw kumain ng mga ano mga bibi. Huwag ka daw kumain ng gisugba ba mga bibi? Yung barbecue. Kasi yung mukha mo daw ay mapuno sa talumto mga bebe. Mauda, ma, yan ang sinasabi ng matatanda. So iwas-iwas din daw sa mga may tagok, na tagok mga bebe. Comment nyo lang kung anong Tagalog ng tag tagok mga bebe ha, kasi hindi ko na alam kung anong Tagalog ng tagok, no? So ano pa ba? Uh, wag kumain ng karne, no? Ano pa ba? Marami pa mga bebs, no? Marami pang mga uh, mga pamahiin mga bibi na uh, wala namang masama mga bibi kung susundin nyo, no? Pero sa panahon ngayon, mga computerized na tayo, merong mga tao. Kasi meron akong classmate noon na sabi niya, hindi ako naniniwala. So nagsugba siya mga bibi og Biyernes Santo. So kinabukasan, nagtaka kami dahil napuno sa talumtom ang iyang naong. Siguro totoo mga bibi, no? Kaya wala namang ma- ma- mawawala sa atin mga bibi kung uh, sundin natin yung kasabihan ng matatanda, no? Ano bang mawala sa atin mga bebs? Wala, hindi ba? Minsan naman, yung mga pinagsasabi ng matanda, ay totoo din, no? So siguro depende na yun sa'yo mga babes. Pero since na born again ako mga babes, isa na lang ang aking, ano mga bibi, isa na lang ang aking direct, direct na ako kay Lord mga bibi. So meron tayong good news mga bibi, no? Uh, para mabawasan ang inyong mga alalahanin about sa Kapa. And huwag na kayo mag-alala mga babes, dahil hindi talaga tayo pabayaan ni Lord mga bibi. Ang dami-dami nagdasal sa Kapa, no? So alam niyo naman kapag si Lord ay nakaka Kapag more than, more than, more than ten or more than three na ang nagdadasal, mga bibi, rinig na rinig na yan ni Lord, mga bibi, no? So wala tayong dapat ipag-alala sa kapa. So yun na nga, mga bibi, uh, bago ako mag magsabi ng good news about sa kapa, no? Kasi meron akong na good na ano kagabi, gusto ko sana kagabi i-vlog, pero talagang pagod na pagod na ang aking lalamunan, mga bibi. And gusto ko sana magstay ngayon sa bahay namin, mga bibi. Hindi ako makapag-vlog doon dahil ang kapitbahay namin nagpa-sounds na naman sobrang lakas, mga bibi. So lumayas ako sa bahay, mga bibi, at dito ako sa parlor, no? Di bali na ako na lang mag-isa dito, no? Bibi, for today's video, no? Marami tayong pag-uusapan, mga bibi. And of course, magsha-shout out ako, mga bibi, no? Magsha-shout out ako doon sa mga nagko-comment. And of course, pag meron akong nakikita, no, na magtatanong sa mga comment doon sa aking last video, isa-shout out natin, mga bibi. So, welcome back. Bago ang lahat, mga bibi, do not forget na, mga bebs, do not forget to subscribe our channel, no? So, good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat, mga bibi, saan saan sulok kayo ng mundo. So, yun na nga, mga bibi. <clears throat> Magsha-shout out muna tayo, mga bibi, bago natin i-spread yung good news, no? I don't know kung alam nyo na ba ito, mga bebs, no? Medyo nakakagulat pero uh, good news sa ating lahat, mga bibi, no? So, so yun mga bibi, isa-shout out ko si Miss Angeli, Angeli Andiga, no? Uh, watching from Saudi Arabia. God bless more, Kapa, no? Uh, thank you, ma'am. <clears throat> Ma'am Angeli. So, from Samuel Abi, hi, Bibi, watching from Jeddah. K S E, New Kapa Member, Surigao Chapter. Shout out niya. Okay, shout out sa mga taga Surigao, mga bibi. No, si Ma'am Veronica Goyvon. Ingat-ingat ka dyan, Ma'am Veronica Goyvon, ha. Maraming maraming salamat, Ma'am Veronica, sa iyong napakahaba na comment. Okay, binabasa ko po yun, yun Ma'am Veronica, no? God is good talaga, Ma'am Veronica. So, of course, shout out kay Mister Uh, Missus Virgin Aqua. Hi, Bibi, watching always your vlog. Okay? Kaya wag mag-story ka, malingaw jud ko. Mm. Okay, from Hong Kong, si Ma'am Virginia, Virginia Aqua. So, si Maxman Vlog, nindot ang abuhan. Okay, nanood si Maxman Vlog, no? Okay, maraming maraming salamat, Maxman. Shout out kay Maxman Vlog, no? Okay, si Vivian Ochinang. Hello, Madam Vivian, no? Hello, ma'am, kumusta? Have a blessed morning. God bless. Pa shout out me mo kami ni Risa Tos Tisi, ah? Tesoro. Okay, shout out kay Miss Risa Tesoro, mga bibi. Okay, next, si Perlita Banogan, no? Shout out kay Miss Perlita Banogan from Dam Dammam, Saudi Arabia, no? Thank you, thank you, Madam Perlita, no? Of course, si Teresita Bruno watching from Brunei, ah, Bahrain pala, Bahrain, mga bibi. Thank you, Ma'am Teresita, ha? So, si Miss Lingling, no? Lingling Masakuti, Madam, thank you, thank you sa uh-huh. Thank you, thank you sa panonood niyo, Madam. Of course, si Celine Osha, ang kulot na babae. Charing.
Si Alice mm, Khalid. Hello, Madam Alice Khalid. Charing. Naikatawa ko saglit mo ingon kag charing. Maraming maraming salamat, ma'am ha. Ma'am Alice. So, si Tisa Tovo, no? Tisa Tovo, malingaw ko nimo. Okay, nalingaw daw siya mga bibi. Of course, si shout out kay Yabs mm, Dilasis, bahog isda ka na, bibi. Okay? Bahog isda ka na, bibi. <laughs> Si Myrna P B B, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Myrna P B B. Kanina sa live natin, kanina madaling araw, no? Nandoon kayo na nagsusuporta sa atin, mga bibi. Maraming maraming salamat. So, si Manggagawang Pinoy, hello sa iyo, Manggagawang Pinoy. Thankful ako na mabisit. Mm, mabait, no? Thankful daw siya, mga bibi. Nakarelate siya, mga bibi, sa ating vlog, no? Thankful daw siya dahil mabait yung kanyang amo from Manggagawang Pinoy, no? Of course, si Ma'am Sansan, no? Hello, Ma'am Sansan. Good morning sa iyo. Thank you for for watching our video. Si Jeans Life, no? Hello, Ma'am Jeans Life. Um, mm-hmm. Shout out sa iyo, of course. Si Joanne Navarro. Hello, nandito si Navarro. Check. Si Joanne Navarro. Mm-hmm. Okay, si John Ray Isma, si Ruth Cordero, Madam. Salamat, Madam, sa iyong panonood palagi sa ating vlog. Of course, si Annie G. Langga. Hi, hi sa iyo, Ma'am Annie G. Ipagpatuloy mo lang yung iyong pag-vlog, Madam. I-enjoy mo lang yung... Okay, si John Santos. Hello, shout out. Okay, nakarelate din si John Santos, mga bibi. Ang tawag roon sa ginawa ng Chinese girl sa pulis ay sinabuyan. Ang Tagalog word na ginagawa niya, sister. Okay, sinabuyan pala, mga bibi. So, ibig sabihin, nanood si John Santos. Maraming maraming salamat sa iyo, John Santos. Of course, si Edwin Dimisilio. Hello sa iyo, Edwin Dimisilio. Pa-shout out sa sa classmate sa Kapa from Kapa member. Okay. Si Vilma Marie Alvarez. Maraming maraming salamat sa inyo. Si Raquel Abrasado ka, uh, Kagaanan. Kagabi, nandito yung sila, mga bibi. Si Mary Jane. Hello sa iyo, Mary Jane. No? Uh, okay, si Vilin. Vilin. Okay, si Vilin Bilin. Hello sa iyo, Vilin Bilin. Mister Koki, shout out sa iyo, Mister Koki. Maraming maraming salamat. Of course, sa iyong panonood kagabi. And of course, si Felix Navales, no? Thank you so much, mga bibi. Nabasa ko, binasa ko lahat, mga bibi, ang inyong mga um, comment, no? Ang aking vlog na ang title is Kapa ang sagot sa dasal ng marami, no? Of course, maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot sa ganito, mga bibi, na umabot na tayo, mga bibi, ng uh, three thousand four. Okay, tingnan natin nga, mga bibi. Uh, three thousand four hundred ninety-five subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga bibi. And gusto ko lang i-share sa inyo yung kinakain namin ng aking alagang Miming. Charing, no? Ng aking alagang Miming. Gusto kong i-share sa inyo, mga bibi, para ma maano nyo, ma-experience niyo din, no? Let's watch sa aking alagang Miming. Kain tayo. Mingming, kain tayo, Mingming. Kain tayo, Mingming, ng daga. Mga bibi, tingnan niyo, mga bibi, yung pusa. Hindi niya alam na nakita ko siya. Sarap ng kain niya, oh. Daga yung kinakain niya, eh.
Buntis siya, mga bibi. Bibi, ito na talaga ang main topic natin, mga bibi, no? Ito talaga ang ating main topic, no? Ang Kapa Ministry. So, babasahin ko lang ito, mga bibi, no? For ano, good news ito sa atin, mga bibi. So, Kapa Community Ministry International paid one million pesos for E I T R, B I R, no, mga bibi? No, the people of the public of the Philippines all over the world, the only religious organizations paid taxes in the purpose to share the heart of generosity, no? Generosity, mga bibi, to help people and the state government. Even Kapa Community Ministry International is a religious, non-stock and non-profit organization. But our founder, Pastor Joel Apolinario, insisted, no, insisted to pay tax instead to benefit some other religious organizations as free tax. Okay, as tax-free, no? Thank you, Kapa. God bless your fam- God bless your family, Pastor Joel Apolinario, at sa kanyang may bahay, no? Yun na nga, i-spread natin ang, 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 ang ano mga bibi, ang good news, mga bibs, na ang Kapa Ministry International ang pinakaunang religious group, no, mga bibi, ministry, mga bibi, na nagbayad ng taxi sa B I R, no, mga bibi, para siguro wala nang ano, mga bibi, issue, no, para, okay, natuwa na ba kayo, mga bibi? No, tuwang-tuwa na ba kayo dyan, mga bibi? So, kumusta ang mga nagbatikos sa Kapa? I'm sure magjo-join na lang na yan sila. Tahimik na yan, mga bibi. At sure natin na magpipila na naman yan sa kanila-kanilang, ano, sabi niya, sana nag-join na lang ako, no? So yun, mga bibi, first time in history, mga bibi, na isang, um, isang ministry, no? Uh, na nagbayad ng tax, mga bibi, ang Kapa, no? So, anong masasabi niyo, mga basher? Charing. Of course, comment down below, mga bibi, ha, sa mga, ano, kasi hindi ito joke-joke, mga bibi, charing. Nakapost ito sa page ng Kapa. And of course, gusto ko rin ibalita sa inyo, kahit na alam ko na yung iba, alam na nila ang lahat, mga bibi. So, syempre, gusto din nating mai-share dito sa ating channel, mga bebs, no? Na ang Kapa uh, Ministry ay nagbayad na ng tax sa B I R, no? Para manahimik, uh, I mean, para, uh, kumbaga, ibahagi, no, ang kanyang, ibahagi din doon, no, ang blessing. Ganon yun, mga bibi. Bahala na kayo umintindi sa aking binabasa, no? Kung meron man akong mali sa aking binabasa, charing. <laughs> Bahala na kayo mag-correct, mga bebs. No, basahin nyo na lang sa page, mga bibi, kasi nag-post na sila. So, gusto ko rin i-spread ang good news na yan, mga bebs, no? Para matahimik na ang lahat, mga bibi, no? Matahimik ang mga nag-alala. And meron, da, meron, okay, meron palang nag-ano sa akin, nag-P M sa akin. I know na manonood siya, no, mga bibi. So, nag-alala siya kasi, mga bibi, ba, kung meron daw siyang i-donate na one hundred thousand, charing. So, kasi nabanggit natin sa ating live kagabi, mga bibi, merong nag-comment doon, mga bibi, na yung sa Hong Kong ba yun, mga bebs, no? Kung naalala niyo yung usapan natin kagabi, uh, mer- naghingi sila ng two percent, no, para sa church. Kung tutuusin, mga bibi, napaka-kunti lang yan, mga bibi, kung tutuusin, no? And of course, wala yan kapag ikaw ay pumipila sa talagang main office, mga babes. Wala, wala silang hinihingi na ganyan. Siguro, Yung kapalit lang noong nag, nag ano sa kanila, nung nag, um, kumbaga leader, kumbaga siya ang lumalakad mga bibi. Kapalit lang siguro yung hiningi niya para sa church. So, hindi naman mabigat yan mga babes, no? Uh, ang pagbibigay mga babes ay isang napakalaking biyaya na, uh, ano, naisipan niyo ba yung kapa na nag, nag-share siya ng kanyang blessing at tingnan niyo, talagang iniangat siya ni Lord. So, and naranasan ko na rin yan mga bibi. Kung dati na kahit twenty pesos ang hinihingi sa akin sa church, galit na galit ako. And ngayon mga bibi, uh, nagbibigay na tayo mga bibi, kaya nakikita na natin na uh, sabi nga ni Lord, pupunuin niya ang iyong, ano, punuin niya ang mga bodega ni mong bibi kung ikaw ay mag-share. So, i-share natin ang blessing. Napakaliit lang yan mga bibi, two percent, no? So, share, share your blessing, no? Kaya andyan yung kapa para nag-share ang kapa sa'yo ng blessing. So, ikaw din dapat mag-share ka rin ng blessing, no, mga bibi. So, yun na nga. Ang sabi doon, ginabless ka ni Lord para ikaw ay mahimo pong blessing, no? Sa uban mga bibi, anong purpose mo para ikaw ay mag-bless? Dahil gusto din ni Lord na ikaw ay, kumbaga ikaw ang gagawin niyang, ano, um, daan na, uh, ikaw ay magbibigay kaysa ikaw ang bibigyan mga bibi. So, di ba? Isipin nyo lang, mas magaan, no? Kasi ako dati mga bibi, ako, kami ang binibigyan mga bibi. So, wala kaming choice kundi kahit na butas-butas yung ibigay sa amin, tanggapin namin, no? Kasi kami ang binigyan. Samantalang, kung ikaw ang magbibigay mga bibi, choice mo yan kung mag, at kung ano ang ibibigay mo. So, mas maigi. For me, na ikumpara ko yung binigyan ako at ako ang namigay, mas maganda yung ikaw ang mamigay mga bibi. At nakikita ko yung blessing kapag ikaw ay namigay mga bibi. So, mas mainam. So, napakaliit ng two percent mga bibi para doon sa church na hinihingi ng leader na yun, no? Kung sino man yun. So, God bless ating lahat mga bibi and congratulations sa lahat ng Kapa members na hanggang ngayon naging loyal pa rin mga babes, no, sa Kapa. And of course, nag-enjoy ba kayo mga bibi sa kinakain ng aming miming? Charing. <laughs> So, yun, i-share, share ko lang sa inyo mga babes, ha. Talagang naduduwal ako doon mga babes, no? Talaga, talaga, talagang, talaga, no? So, yun mga bibi. Uh, maraming maraming salamat sa inyo mga bibi. First time in my live, charing. Nag-live ako kagabi, first time ko mga bibi na maraming nanonood sa akin mga bibi. Yung iba, hindi lang sila nagko-comment mga babes. Pero, andoon sila, no? Sinamahan nila ako hanggang sa huli. And pasensya na kayo dahil pinutol ko na kagabi kahit alam ko marami pang nanonood. Pinutol ko na dahil yung, yung waiter ko parang sumakit na mga bibi dahil sa kasa, ka, dadakdak ko mga bibi. Nauga ang akong liog ba. Unya mura siya yung sakit. So, napa, napaos ako ng sandali mga bibi kaya uminom ako ng buwamera kagabi. No, ayan, oh. Mm-hmm. Yan po ang iniinom ko mga bibi, na buwamera. Okay, so hanggang dito na lamang ang aking vlog. Do not forget to subscribe my channel and comment down below sa mga, uh, mga, basta mag-comment kayo mga bebs and mag-like mga bebe, and of course, wag niyong i-skip yung ads natin mga bebe. Thank you, thank you sa inyo lahat. Bye-bye and God bless you. God bless you more. Charing.